So yun mga boss, no, meron tayong gagawin dito Montero, no? So ito ang problema. Ang reading niya ay ito mga boss, thirty-five lang ito kasi sira yung gauge niya, plus ten yan eh. So tapos yung high side, ayan. So malamig naman ang tubo. Ang isang problema ng labusing dito, paano to boss pag natatraffic na matagal, nawawala ang lamig? Nawawala ang lamig, tapos yung hangin, isang problema, yung hangin. Hinaan ko lang ah. Yung hangin mga boss, malakas na, naka, sabihin natin naka four na, pero mahina pa rin yung buga. Ayan no, so mahina pa rin. Ngayon, ah, uh, kailan to nalinisan?
Ha?
Kailan nalinisan?
Dalawang, mahigit dalawang buwan na.
Dal- mahigit dalawang buwan. So, ngayon, hilaw ang lamig, no? Ayun, so okay naman ito. So, titingnan natin to. Ito, titingnan ko lang, ibababa ko evaporator. I-check natin yung evaporator kung durog-durog na. Kasi dapat malakas ang buga ng hangin. Ang problema kasi, mahina ang buga ng hangin nyo, kaya yung lamig hindi kaya. Ano pa bang ibang pinagagawa dito? Yun lang. Yun lang. So, ito mga boss, ano, try natin kung matsambahan natin ito. Uh, ibababa ko muna yung evaporator niyan sa harapan. Tapos kung ano talaga, uh, sabay clean nga natin. Tapos babaklasin ko tong radiator, ah, condenser dito para malinisan na rin natin kasi tingin ko sobrang dumi na. Okay, so ayan oh. Sobrang dumi. So isa din yun sa nagpapahirap ng ano ng aircon mga boss. Pero yung tubo, malamig naman yung tubo dito. Ayan oh, malamig yung tubo eh. Pero ang problema, walang lamig doon sa loob. So yun ang titingnan natin, baka durog-durog na evaporator. Sila sir ay Caloocan pa kayo galing ano?
Caloocan. Layo nga.
Caloocan.
Pinadaan pa nga kami ng uwi sa Antipolo, putang ina yan.
<laughs> Sa Antipolo. <laughs>
Oo, nilayo kami. Eh, ito lang sa Pasig, Ortigas, Pasig.
Oo nga.
Eh, dati dito ako lang nagdaan eh.
Dito naman sa kabila, ang lakas.
<laughs> Malakas yan sa kabila, sir.
Oo.
So yun, yun ang titingnan natin. So titingnan ko muna yung evaporator ano, tapos update ko yung mga boss, babaklasin ko lang muna. Okay. So yun mga boss, so nakalas na yung condenser, ayan. Sir, tingnan yung dumi. Ayan oh. Ang kapal ng buhok oh. Ayan oh.
Ah, ha?
Ang kapal, di ba? Oh.
Oo, yan oh.
Galing ang buhok.
Oo, puta na, baka ano ba, baka may mangkukulam sa loob.
Sa daan. O, ayan, oh. <laughs> Ang kapal. So, sprayan pa natin yan para matanggal talaga yung nandun sa loob na nakasingit-singit.
Galing yung buhok yan.
Ayop.
Yan, di ba? Tanggalin nyo to dito, Jay. Tanggalin nyo yung mga ano dyan. Tapos ito, linisan mga boss para matanggal. Malinisan natin. High pressure kasi ito. So, evaporator, hindi ko pa nababa.
Bibili ka pa eh. Pwede pa yan. Lilinisin lang yan, di ba?
Titignan pa natin yan, sir. Pero tingin ko pwede pa yan eh. So, evaporator ang fifty fifty tayo. Kasi hindi ko pa naibaba eh.
Ah, di ba na
Oo, so, Jay, balutan mo to dito ha. Ito, takpan mo rin para pag-spray ng tubig mamaya. So, ang evaporator man mga boss ay inumpisahan ko na. Ayan. So, ako ang bababa kasi pag mga ganito, no. So, tinuro natin doon sa mga kasama natin yung doon sa harapan. Yung sa likuran naman, hindi ko pa napapagalaw. So, focus lang muna ako nito kasi kakalinis lang nito mga boss. Dalawang van lang. So, sa malamang, malinis pa yung likuran, no. So, yung sa likuran kasi, sa harapan, medyo malinis pa yan. Pero titingnan ko lang kasi nga, bakit naka number four na sila, mahina pa rin yung labas ng hangin. So, yun ang titingnan ko mga boss. So, ibababa ko lang muna yan. Tapos, upload kayo pag nababa. So, ito na yung update, no. So, hindi ko nakuhaan ng video kanina, pero uh, nilinisan natin itong radiator. Tapos, ito na yung lamig. Tingnan nyo yung lamig, nagpapawis na yan, no? So, nagpapawis na yung aircon. Uh, i-try natin, i-ano sa ano, uh, temperature lang ako, ito temperature ko. So, yun, ito mga boss. Ah, uh, i-temperature natin yung lamig. Ali lang, naka-sounds. Kailangan natin. Baka makaka-copyright tayo. four. So, ito yung lamig niya. Nakabukas ang pinto dyan mga boss.